Magandang umaga! At nandito tayo, papunta tayo sa lokal ng LSS at UWP, kukuha po tayo ng impormasyon, no, sa mga kapatid na hinahanap natin. Dahil napag-alaman po namin na nasa sumasamba yata dito dati, no? Shoutout po sa aming multimedia kay Ka Herman Robles. Ayan, nagpapabati po siya. Kamusta po, Ka Herman Robles? Ito, nag-UUWP po kami. Extension to, malamang. Tapos, ano, napakaganda, oh. Simpleng-simple lang, oh. Parang 200 square meter lang, oh. Dream natin na makabili ng 200 square meter kung papalarin tayo. Tapos ihahandog natin sa loob ng Iglesia ni Cristo sa tanggapan para magkaroon kami ng extension. Ayan, sana magkaroon ng sa katuparan, no?
Sana Mateo, meron, ano?
Ayan, oo. Malay mo, pagpalain ng Diyos tong vlog natin. Di ba? Bibili tayo ng 200 square meter. Meron na tayong extension. Ayan. Shoutout po sa lokal na LSS. Andito po kami sa lokal ng LSS. First time po natin makarating dito. Ayan, napakasimple lang, mga idol. Parang bahay lang siya. No? Parang 200 square meter lang to. Nang magkaroon ng extension sa aming barangay. Pangarap. Wala imposible sa Diyos. Tiwala lang. Sinamahan na nga pala tayo ng isang kapatid na natagpuan natin sa lokal na LSS na nag-opisina at kilala naman nila yung kapatid na hinahanap natin. Kaya ngayon, pagtatanong natin kung talaga nandito yung kapatid at para mai-transfer na nga po natin siya sa lokal ng LSS. At sa una po namin pagtatanong, wala po siya dito sa kanyang bahay dito, kundi nasa kabilang bahay daw sa kanya.
Kapatid niyo po siya. Kamag-anak, lola. Saan po yun?
Nandito na nga tayo sa bahay ng ano at confirm na yata na nandito yung kapatid na hinahanap natin. At ayan, pakaswerte natin kasama rin yung ito kasi may sakit din na rin makalakad ngayon. Kasama natin yung kapatid na kalihim para tanggapin yung kanyang transfer. Ayan, nandyan. Ayan, nakita na. Nandito na. Ayun, si nanay, matanda na pala si nanay.
Kakaalis lang po namin dun eh.
Kailan po kayo dito? Kailan
Ngayon lang po.
Ayun, salamat naman sa Diyos na. Ayan si nanay.
LC? Ako nagkataon eh.
Kasi ano po eh.
Talagang kailangan na i-transfer pero ayan.
Eh, one week, one week po pinapupunta namin.
Sa ngayon, gagawa na siya ng tala para lipit na siya dito sa LSS.
Bahay. Ah, okay.
Sa baba po.
So, ayan yung LSP ng lokal ng LSS. Kaya pangalawa na nga pala to sa mga natagpuan natin ngayong araw na to. Kaya katunayan, sa maghapon namin paghanap, tatlo po ang nakita namin at nabigyan po ng transfer para maipatala sa mas malapit na lokal at para tuluyan sila maalagaan ng mga may tungkulin kagaya ng mga katiwala ng ating grupo. Kaya salamat po talaga sa Ama at Pinagkaloob niya ang pagkakataong ito. Ito po ang inyong mga Kautol Misyon, Mission Done.
Hanap ang biyaya, tayo magsama-sama.
Ayan, at nakatapos na tayo, na naitala na, na-transfer na si nanay. Kaya let's go, uwi na.
Yakapin natin.